Hello po mga karamay, nandito po tayo ngayon sa ospital. Magpapa-check up si Tita Emy. Meron po tayong check up ngayon, meron po tayong schedule. Ayan, sinama ko lang po kayo para hindi ako naiinip. Meron akong kasama. Kayo po ang aking kasama, kaya hindi alam ko hindi po ako mainip dahil nariyan po kayo. <laughs> Ayan. Check up po natin ngayon mamaya pang alas 6, alas 6 po dito. Medyo maaga pa po, nauna tayo ng kalahating oras. Eh dito pa po, pagka wala ka sa oras, ibig sabihin wala pa yung oras mo, hindi ka talaga nila titingnan. Minsan pa sa oras mo, lumalagpas sila. Ayan. Pero okay lang. Kaya nandito po tayo, maghihintay po tayo hanggang sa ma-attender tayo. Kung maano po ba. Maano na natin yung ating schedule. Medyo mahigpit po kasi dito pagka wala pa sa oras mo, hindi ka talaga nila kinakausap. Hindi ka po talaga, hindi ka patatawagin. Kaya maghihintay po tayo hanggang sa dumating yung oras natin.
Yo tengo cuatro, seis docena de ellos, pero no de los facilitos. Porque los facilitos están como bloques, ¿no?
Maingay po sila. <laughs> Nagkwentuhan na po sila. Hindi na makapagsalita si Tita Emy. Malaki rin po itong hospital na to kasi Hospital de San Juan de Dios. San Juan de Dios ang pangalan ng hospital.
Ayan po sa ano, malalaman mo po yung schedule mo. Diyan po lalabas yung kung papapasukin ka na po o hindi pa. Ayan. Meron po silang ano na titingnan kung diyan mo lang po makikita yung number mo kung available na po o hindi pa. Yung ano mo, yung schedule mo. Ayan. Sobrang init, init. Init, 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 init.
Que me quede un poco grande para que me suba más.
Esta kombinacja z tym zielonym kamenem.
Vamos a otra tienda, ¿vale? Vamos a otra tienda ahí más adelante. Yo te enseñamos.
Ya te digo, en mi cuarto tienes tú los peluches y las cosas que te compré hasta luego. Ya hemos comprado ya.
Nos pagamos ahí hasta las 2 por agua.
Ayan, dito na po tayo sa parada ng bus. Ayan, ipakita ko po sa inyo. Hindi nyo na po ako nakita kasi ito po, itong po telepono ko. Kailangan ko munang i-stop para isindi ko ulit para makita nyo po kung ano. Ayan. Si Kuya Ador. Pakaway-kaway lang. <laughs> Pakaway-kaway lang, Kuya Ador.
Pakaway-kaway lang, parang totoo.
Parang totoo.
Parang totoong tao.
<laughs> Parang totoong tao. Ibig sabihin, hindi po siya tao kasi parang totoong tao lang daw eh. Ibig sabihin, hindi.
Joke, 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 joke na tao lang.
<laughs> Joke-joke na tao. Parang ibig sabihin, hindi po siya totoong tao. <laughs> Ay, kasi Kuya Ador, ayan. Ayan, galing po kami dyan sa loob ng ospital. <laughs> Galing po kami dyan. Nag-wait lang po kami ng bus para makasakay po tayo. Ayan na. 9:11, hindi yan.
9:11 yan eh.
11. Kala ko yan na, makasakay na tayo. Hindi pa pala. Hindi pa. Samahan niyo lang kami ni Kuya Ador. Ayan. Matumal yata ang bus ngayon. Wala po kasing tren na dumadaan dito. Doon pa po sa may baba, malayo. Eh kung maglalakad ka, di mag-wait ka na lang ng bus dito. Ayan.